Tutulungan ng Diyos ang Israel. Sinabi ng Panginoon, "Kayong mga mamamayan sa malalayong lugar, tumahimik kayo at makinig sa akin. Kayong mga bansa, lakasan ninyo ang inyong loob. Lumapit kayo sa akin at sabihin ang inyong mga reklamo. Magtipon-tipon tayo at pag-usapan natin ito. Sino ang nagpadala ng isang tao mula sa silangan at nagbigay sa kanya ng tagumpay sa pakikipaglaban, saan man siya pumunta? Sino ang nagpasakop sa kanya ng mga hari at mga bansa? Winasak niya ang mga bansa at pinatay ang mga hari nito sa pamamagitan ng espada at pana. At ang mga ito'y naging parang mga alikabok na tinangay ng hangin. Hinabol niya sila at walang humarang sa kanya, kahit sa mga lugar na hindi pa niya napupuntahan. Sino ang gumawa ng lahat ng ito? Sino ang nagpanukala ng lahat ng mga mangyayari mula pa noong unang henerasyon? Hindi ba't ako? Akong Panginoon ay naroon noong sinimulan ang mundo, at naroroon din ako hanggang sa katapusan nito. Nakita ng mga tao sa malalayong lugar ang aking mga gawa, at nanginig sila sa takot. Nagtipon sila, at ang bawat isa ay nagtulungan at nagpalakas sa isa't isa. Ang mga karpintero, platero, at ang iba pang mga manggagawa na gumagawa ng mga Diyos-Diyosan ay nagpalakas sa isa't isa na nagsasabi, "Maganda ang pagkakagawa natin." Pagkatapos, ipinako nila ang ginawa nilang rebulto sa lalagyan nito para hindi mabuwal. Pero ikaw, Israel, na aking lingkod, at pinili na mula sa lahi ni Abraham na aking kaibigan, tinawag kita at kinuha mula sa pinakamalayong dako ng mundo. Sinabi ko sa iyo na ikaw ay aking lingkod. Pinili kita at hindi itinakwil. Huwag kang mangamba, dahil ako ang Diyos mo. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking kapangyarihan na siya ring makapagliligtas sa iyo. Ang lahat ng nagagalit sa iyo ay tiyak na mapapahiya at malilito. Ang mga lumalaban sa iyo ay mapapahamak. At kahit hanapin mo ang iyong mga kaaway, hindi mo na sila makikita. Silang mga kumakalaban sa iyo ay magiging walang kabuluhan, sapagkat ako ang Panginoon na iyong Diyos. Ako ang nagpapalakas sa iyo at nagsasabing huwag kang matatakot, dahil tutulungan kita. Kahit na maliit ka at mahina, huwag kang matatakot, dahil ako mismo ang tutulong sa iyo. Ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito. Ako ang iyong tagapagligtas, ang banal na Diyos ng Israel.
Makinig ka, gagawin kitang parang bagong panggiik, matalim at maraming ngipin. Gigiikin mo at dudurugin ang mga bundok at burol. Gagawin mo ito na parang ipa. Tatahipan mo sila at tatangayin sila ng hangin. Ikakalat sila ng malakas na hangin. Pero ikaw ay magagalak sa Panginoon. Magpupuri ka sa banal na Diyos ng Israel. Kapag nangangailangan ng tubig ang mga mamamayan kong dukha, at wala silang matagpuan, at kapag natutuyo na ang mga lalamunan nila sa uhaw, akong Panginoon ang tutulong sa kanila. Akong Diyos ng Israel ay hindi magpapabaya sa kanila. Paaagusin ko ang tubig sa batis. Dadaloy ito sa mga tuyong burol at magkakaroon ng mga bukal sa mga lambak. Gagawin kong tubigan ang ilang, at ang mga lupang tigang ay magkakaroon ng mga bukal. Patutubuin ko sa ilang ang mga puno ng sedro, akasya, mirto, olibo, pino, enebro at sipres, para makita, malaman, at maunawaan ng mga tao na ang lumikha nito ay ako, ang Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel. Walang kabuluhan ang mga Diyos-Diyosan. Sinabi ng Panginoon, ang hari ng Israel sa mga Diyos-Diyosan, "Sige, magreklamo kayo at mangatwiran. Lumapit kayo at sabihin sa amin kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap. Sabihin ninyo sa amin ang mga sinabi niyo noon na mangyayari para malaman namin kung nangyari nga ito. Sabihin ninyo sa amin kung ano ang mangyayari sa hinaharap para malaman namin na kayo nga'y mga Diyos. Gumawa kayo ng mabuti o ng masama para kami ay magtaka at matakot sa inyo. Pero ang totoo, wala kayong silbi at wala kayong magagawa. Kasuklam-suklam ang mga taong pumili sa inyo para kayo ay sambahin. Pinili ko ang taong mula sa hilaga para mamahala. Dumudulog siya sa akin, at ngayon ay darating siya mula sa silangan. Wawasakin niya ang mga namamahala katulad ng pagyapak ng magpapalayok sa putik na gagawin niyang palayok. Sino sa inyo ang nakahula noong una pa na mangyayari ito, para malaman namin at nang masabi naming tama siya? Ni isa man lang sa inyo'y walang nagsabi, at walang nakarinig na mayroon kayong sinabi. Akong Panginoon ang nagsabi nito noon sa Zion, ang lungsod ng Jerusalem. Nagpadala ako ng isang mensahero para ibalita ang magandang balita na nandiyan na ang tutulong sa kanila. Tiningnan ko kung may Diyos-Diyosan na makapagpapayo, pero wala akong nakita.
Ni isa sa kanila'y walang makasagot sa mga tanong ko. Lahat ng mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan at walang magagawang anuman, para silang lalagyan na puro hangin ang laman.